Kinausap kaagad ni Aling Minda si Marcus nang dumating siya sa kanilang bahay. Marcus, mabuti at dumating ka na. Bungad sa kanya ng kanyang ina. Bakit po, inay? Tanong niya dito dahil sa tingin niya ay may importante itong sasabihin sa kanya. Kinausap ako ng iyong ama kagabi nang makaalis kayong dalawa ni Ivy. Ano pong sabi ni Itay? May pananabik na tanong niya sa ina. Marcus, ayaw ng iyong ama kay Ivy. Malungkot na wika ng kanyang ina. I- Inay, sigurado pa kayo na yan ang sinabi ni Itay? Hindi makapaniwalang tanong niya sa ina. Totoo ang sinasabi ko at hindi ako maaaring magkamali. Anang kanyang ina. Pe- pero bakit po? Ano ang dahilan? At ayaw ng itay kay Ivy? Hirap ang kalooban tanong uli niya sa ina. Ah, anak, ako ang may kasalanan dahil nabanggit ko sa iyong ama na mayroong hindi pagkakaunawaan sina Ivy at ang kanyang mga magulang. Nagpapaunawang wika nito. Inay, ayaw po ni Ivy na magpakasal sa lalaking gusto ng kanyang mga magulang, kaya siya napilitang umalis sa kanila. Pahapyaw na paliwanag niya sa ina at hindi na lamang niya sinabi ang kalokohang ginawa ni Zack sa kanyang kasintahan dahil ayaw niya na lalong bumaba ang pagtingin dito ng kanyang mga magulang. Marcus, kung talagang mahal mo si Ivy, ay sundin mo ang tibok ng iyong puso. Marahil ay magugustuhan na rin siya ng iyong itay sa pagdaraan ng panahon. Payo sa kanya ng kanyang inay. Kahit alam ni Marcus na hindi gusto ng kanyang ama si Ivy, ay ipinagpatuloy pa rin niya ang kanyang relasyon sa kasintahan. Ibinili niya ito ng engagement ring na siya naging tanda ng kanilang pagmamahalan. At sa paglipas pa ng ilang linggo ay nagpakasal silang dalawa ni Ivy sa West. Nalaman niya ang tunay nitong pangalan, ngunit nanatili itong si Ivy para sa kanya. At nang iuwi niya ito sa kanilang bahay, ay abot-abot ang kaba sa kanyang dibdib dahil sa kaalamang hindi ito gusto ng kanyang ama. Ngunit buo na ang kanyang desisyon. Kapag hindi sila tinanggap ng kanyang itay, ay sa inuupahang kwarto ni Ivy sila maninirahan. Itay, mano po? Magalang na bati ni Marcus sa ama.
Sinunod mo pa rin talaga ang kagustuhan mo at binali mo ang ipinag-uutos ko sa iyo.
Galit at malakas na boses sa sabi ni Mang Nonoy sa anak.
Eh, Itay, alam naman ninyo na mahal ko po si Ivy at hindi ko magagawang kalimutan siya.
Lakas loob na sabi niya sa ama habang nakakapit na mahigpit sa kanyang braso si Ivy.
Mahal mo ang babaeng ito? At kami ng inay mo? Hindi! Ganoon ba?
Galit pa rin tanong ni Mang Nonoy sa kanya habang nakaharang ito sa kanilang daraanan. Nonoy, unawain mo naman sana ang damdamin ng ating anak. Pakiusap din dito ng kanyang ina.
Uunawain? Paano ko uunawain ang anak mo kung basta na lamang siya nagpasya para sa kanyang sarili? Nagpakasal siya na hindi natin nalalaman at binaliwala niya ang pagiging magulang natin nang dahil lamang sa babaeng ito na hindi niya alam ang tunay na pinagmulan.
Sigaw ng kanyang itay sa kanyang ina. Itay, huwag na po kayo magalit kay Marcus at sa inay. Kung ako lamang po ang dahilan kung bakit kayo nagkakaganyan, ay aalis na po ako at nangangako po ako na hindi na muli pa makikipagkita sa iyong anak. Umiiyak na pangako ni Ivy sa kanyang ama.
Kapag umalis ka, sasama ako sa iyo, Ivy. Hindi na ako makapapayag na magkahiwalay pa tayong dalawa.
Wika naman niya sa asawa. Nonoy, bakit hindi mo bigyan ng pagkakataon si Ivy na patunayan ang katapatan ng kanyang pagmamahal sa ating si Marcus?
Bahala kayo. Basta alam niyo na ayoko sa babaeng yan.
Hindi halata ang pagsukong wika ng kanyang ama bago ito umalis. Pumasok na kayong dalawa sa loob at pagpasensyahan na ninyo ang iyong ama. Sabi ni Aling Minda sa mga bagong kasal.
Halika sa loob.
Yakag ni Marcus kay Ivy. Kumain na ba kayo? Tanong ng ina nito matapos silang makapasok sa loob ng bahay.
Kumain na po kami sa restaurant.
Sagot ni Marcus sa ina.
Ivy, kailangan mong masanay sa ugali ng ama ni Marcus. Talagang ganyan ang aking asawa. Mainitin ang ulo at palaging sumisigaw. Masyadong maraming arte sa katawan kapag lasing. Ngunit maalalahanin naman siya sa kanyang mga anak. Maasikaso sa pagkain at halos wala na akong intindihin dahil siya lahat ang namamahala sa mga gastusin at mga kailangan bilhin dito sa bahay.
Sabi pa ni Aling Minda sa kanya, sisikapin ko po na mapalapit sa kanya sa abot ng aking makakaya. Nahihiyang sagot niya sa biyenang babae.
Doon na kayo sa kwarto mahiga.
Taboy ng ina nito sa kanilang mag-asawa bago mabilis sa pinabangon ni Aling Minda ang tatlo niyang kapatid na sa nasabing kwarto nakahiga. Tinulungan naman ni Marcos ang ina sa paglalatag ng banig sa may sala kung saan nakahiga ang mga magulang. Pagkatapos, binigyan sila nito ng bagong kumot at unan upang siya nilang magamit sa kanilang pagtulog.
Ivy, pasensya ka na sa nangyari. Hindi ko rin inaasahan na ihahantad ng itay ang pagtutol niya sa iyo.
Hinging paumanhin ni Marcus sa kanya bago sila nahiga sa nag-iisang papag na kawayan na nasa silid na iyon. Wala kang dapat na ihingi ng paumanhin sa akin. Ako ang nahihiya sa iyo dahil sa akin ay nag-away kayo mag-ama.
Mahal na mahal kita at nakahanda akong ipaglaban ang pagmamahal na yan kahit pa sa sarili kong ama.
Matapis na sabi nito sa kanya. Nakatulog sila na mahimbing sa kabila ng malaking problemang kinakaharap nila bilang bagong mag-asawa. Kinabukasan ay nagising sina Ivy at Marcus dahil sa pag-iingay ni Mang Nonoy.
Hoy Marcus! Bumangon na kayo at maluwang ang walisin sa paglibot ng bahay!
Malakas na sabi ni Mang Nonoy habang panay ang dabog nito sa kusina.
Good morning. Pasensya na at wala na tayong time para maglambingan. Kailangan natin magpakitang gilas kay Itay.
Nakangiting sabi ni Marcus kay Ivy habang ibinabangon niya ang asawa. Naiintindihan ko. Malungkot na sagot ni Ivy.
Mamaya na natin ligpitin ang ating higaan dahil baka makatsyempo pa tayo.
Pilyong sabi niya dito para mapangiti naman niya ang pinakamamahal na asawa. Mahal kita, Marcus. Malambing na sabi nito bago sila tuluyang lumabas sa kwarto. Nagtungo sila sa nag-iisang palikuran at pagkatapos ay sabay silang naghilamos at nagtoothbrush. Matapos maayos ang kanilang mga sarili, ay magkatulong silang nagwalis sa palibot ng bahay. Ang hindi nila alam ay lihim na nakamasid sa kanila ang mga magulang ni Marcus at inoobserbahan ng mga ito ang kanilang mga kilos bilang mag-asawa. Marcus, pasensya ka na dahil hindi ako sanay sa mga ganitong gawain. Ngunit, huwag mag-alala, pag-aaralan ko para matutuhan ko ang mga dapat kong gawin. Wika nito sa kanya habang patuloy silang dalawa sa kanilang ginagawa.
Wala kang dapat na alalahanin sa akin. Ako nga ang nahihiya sa iyo dahil nahihirapan ka ng dahil sa akin.
Sagot niya dito. Nagpatuloy lang silang dalawa sa pagwawalis at pagkatapos pinagtulungan din nila ang pagsisiga ng mga tuyong dahon na kanilang naipon buhat sa buong bakuran.
Halatang halata na walang alam gawin si Ivy. Paano kayo mamumuhay na mag-isa kung ganyan ang babae na pangasawa mo? Mabuti kung kaya mong kumuha ng katulong na siya mag-aasikaso sa lahat ng iyong mga pangangailangan.
May pasaring na sabi ni Mang Nonoy habang kumakain sila ng almusal.
Itay, matututo din po si Ivy sa mga gawaing bahay.
Pagtatanggol ni Marcos sa asawa. Pagsisikapan ko pong matutuhan ang lahat upang maasikaso ko ng maayos ang aking asawa. Sabi naman ni Ivy sa kanyang biyenang lalaki. Napasimangot na lamang si Mang Nonoy dahil sa kanyang sinabi bago ito nagpatuloy sa pagkain.
Marcus, alam na ba nitong asawa mo na obligasyon mo sa pamilyang ito?
Baling naman ni Mang Nonoy sa anak.
Opo, Itay.
Sagot naman nito sa ama. Gustuhin man ni Aling Minda na makialam ay wala itong magawa, kaya pinabayaan na lang ng kanyang biyenang babae ang mga sinasabi ni Mang Nonoy. Sinabi ni Aling Minda kay Ivy na pakinggan na lamang sa kanan at pagkatapos ay pabayaang lumabas sa kaliwang tenga ang lahat ng mga sinasabi ng ama ng kanyang asawa. Sa ganoong paraan ay maiiwasan nila ang samaan ng loob at makakapagpatuloy sila sa kanilang buhay. Pagkaraan pa ng ilang sandali ay tahimik nilang ipinagpatuloy ang pagkain at pilit niyang tinatagan ang sarili dahil sa kahirapang kanyang nakikita. Ginataang tilapia at ginisang upo na na may maliit na hipon ang kanilang ulam. At ang lahat ay puro nakakamay kumain, kaya napilitan siyang gayahin ang pamamaraan ng mga ito sa pagkain. Napapailing si Mang Nonoy habang pinagmamasdan nito ang pagkain ng manugang. Kundangan nga lamang at wala na ito magagawa para maisauli si Ivy sa mga magulang niya. Pero sa kabila naman ng pagkainis ng kanyang biyenang lalaki ay lalo naman siyang napamahal sa kanyang asawa dahil nakikita nito ang kanyang pagsisikap upang mapalapit sa ama nito. Nang sumunod na mga araw ay pinagsikapan niyang pakibagayan ang ugali ni Mang Nonoy at kahit ayaw nito sa kanya ay pilit pa rin niyang inilalapit dito ang kanyang sarili. Pinagtiisan niya ang lahat ng mga parunggit nito sa kanya. Ganoon din ang madalas itong pagkakaila sa mga kakilala kung sino ba talaga siya sa bahay na iyon. Naging masipag naman sa trabaho si Ivy, lalo na nang mapilitan siyang tumigil sa kanyang pagtatrabaho sa restaurant dahil nagdadalang tao agad siya sa kanilang panganay.
Lalo naman siyang nakadama ng hirap sa pakikisama sa kanyang mga biyenan na palagi siyang naiiwan sa bahay. Madalas tuloy niyang maalala ang kanyang mga magulang at kapatid dahil hindi naman niya daranasin ang paghihirap ng katawan at kalooban kung hindi lamang sana siya pinilit ng kanyang mama at papa na magpakasal kay Zack. Kung hindi sana makikialam ang mga ito, ay maaari niyang balikan ang dalawang butik niya at hindi sana sila maghihirap ni Marcus sa pagkita ng pera. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!